Good evening, everyone. Good evening, mga ka-One Piece. Nandito tayo ngayon sa Victoria. Sabi nila laging brownout sa Victoria. Pero sabi nila laging brownout sa Mindoro. Pero ito, ganito kami sa Victoria. Ang oras natin ngayon ay alas 11 pasado na. Alas 11 pasado na, mga ka-One Piece. Pero tignan ninyo, ang liwanag pa rito sa kalsada. Parang tanghaling tapat lang. Alas 11 pasado na, mag-aalas 12 na. Yan. Tayo ay nandito ngayon sa Barangay Babangonan. Sakop ito ng bayan ng Babangonan. Barangay Babangonan. Sakop ito ng Barangay Babangonan. Yan, approaching na tayo sa Santa Mesa. Ang lupit, ang lupit. Ang haba nitong solar lights na ito. Siguro mga 15 kilometers ang layo or more or less. Pagtungtong ng alas 6, nagbubukas na yung mga solar lights na yan. Ganyan, no? Haba niya, no? Hindi kagaya dati, napakadilim sa lugar na to. Kahit na dalawa na kayong naka-bright yung ilaw dito, talaga napakadilim. Pero ngayon, hindi mo na kailangan mag-ilaw. Napakaliwanag. Nakakatuwa lang. Ngayon ko lang nalaman na may mga solar lights na dito sa barangay na to. Hanggang Bagong Buhay na ito.
Imagine, probinsya pero punong-puno ng solar. Ganyan talaga kapag hindi kurakot ang nasa gobyerno, kapag ang mayor ay may political will at ang governor ay may political will, ganito ang mangyayari. Imagine niyo yan, no? Kanina pa ako tumatakbo, siguro mga 5 minuto na. Ang layo, punong-puno ng ilaw. Galing pala tayo sa bayan. Bumili tayo ng lugaw. Kasi minsan pagkagabi, na sinisikmura ako, gusto ko kumain ng mainit. Ayan. Dadalawa na lang kaming motorista. Kasi dito talaga, pagtungtong ng alas 7, alas 8, halos wala nang dumadaan na mga sasakyan. Yan, nandito na tayo sa Makatok, Barangay Makatok. Yan. Ito yung kanilang pinakasentro. Yan, ito yung kanilang school, magkabilaan yan. Ito yung Makatok National High School. At ito naman yung Makatok Elementary School. Yan, magkabilaan yan. Dalawang matatandang school na yan. Ito sa parte na to, kakaliwa na tayo. Approaching naman tayo sa Barangay Mainao. Yan, pero ito sakop ito ng Makatok. Ayan, oh. Imagine niyo, probinsya to. Probinsyang probinsya. Paloob. Pero tignan nyo naman, napakaliwanag. Sana makaabot to sa ibang probinsya at sa ibang bayan dito sa Mindoro, dahil sa Victoria meron na kaming ganito. Sa bayan ng Victoria meron na kaming ganito. Oh, napakaliwanag kahit gabi. Oh, kahit 10 oras ng gabi.
Yan. Yan, mayroon tayong makakasalubong. Nakababa lang yung ilaw niya dahil sobrang liwanag na nga eh. Hindi mo na kailangan talaga gumamit ng brake dito. Pero yung ilaw ko, naka-low lang ako. Dahil nga napakaliwanag na. Oh. Isipin nyo yun. Magsasampung minuto na akong nananakbo. Pero smooth pa rin yung biyahe dahil napakaliwanag. Halos kita mo yung mga kasalubong mo eh. Kita mo yung sakay. Yung kabilang yan, mga palayan na yan. Ito, irrigation, ilog. Palayan din yung sa kabila. Sorry mga Onepeace, na-post ko yung video dahil namatayan tayo ng makina. Pumutok Tambutso ko. Akala ko gulong ko na yung pumutok eh. Mas malaki problema yun. Buti na lang yung mga gulong ko bago, kapapalit lang kahapon. Kaya hindi tayo gano'ng kakabahan sa biyahe dahil bago yung mga gulong natin. Yan, nandito na tayo sa Barangay Maynao. Parang ito na yung pinakasentro nito. Maunlad itong Barangay Maynao eh. Nakapiraso lang yung kanilang tindahan tsaka yung mga tao dito. Yan, imagine mo. Naglalabing 5 minuto na yata ako tumatakbo pero napakaliwanag pa rin. Yan, Barangay Maynao tayo. Nga pala mga ka-One Piece, napaka lamig ng hangin at napakasarap sa baga, sarap sa ilong. Nakakalinis ng hininga. Ayan, oh. Ayan, Maynao pa rin. Malapit na tayo sa Barangay Babangonan. Malapit na tayo sa Pagdulang, Barangay Babangonan. So, kita nyo naman kung gaano kaliwanag. Yan, may nakasalubong na naman tayo motor. Mangilan-ngilan. Mga pupunta siguro ng bayan o may susunduin dun sa may kanto ng Babangonan, yung una natin pinasukan. Yan, approaching na tayo sa Barangay Bagong Buhay. Nakita nyo naman yung kalsada, napakalawak. Sadyang pinaluwag para hindi gaano mag-traffic. Yan, kakanan na tayo dito. Pabagong buhay na tayo. Kita nyo naman hanggang doon sa dulo. Okay, hanggang dito lang mga ka-One Piece. Good evening, ingat po tayong lahat.